I'm intrigued. Bakit nga ba napaiyak sa galit si Janno Gibbs sa kakatapos lang na press conference? At bakit nga ba sinasabi ni Janno Gibbs na wag sanang mangyari sa ating mga pamilya ang pinagdaanan nila pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang ama na si Ronaldo Valdez?
Sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, fuck you.
Brealers, quick facts muna tayo. Kakatapos lang ng press conference ni Janno Gibbs kasama ang kanyang dating may bahay na si BingLoyzaga at ang kanyang kapatid na si MelissaGibbs. Ito ay tungkol sa kakatapos lamang or mahigit 1 month pa lang na pagkamatay ng kanyang ama at ano ang kanilang mga pinagdaanan sa proseso bago finally makremate ang kanyang ama. Base dun sa press conference, tinutukan ko yan talaga dahil dun sa last nating vlog tungkol sa allegedly suicide, ano nga ba ang dahilan bakit nag-suicide ang kanyang tatay na si Ronaldo Valdez, talagang it made a big hit. Marami talagang nanood nun. But sa stand ng Transform Media PH, nakafocus kasi tayo dun sa stand ng mom ko as a senior. So, hindi talaga tayo nag-focus dun sa ibang detalye ng pagkamatay ni Ronaldo Valdez. But the thing is, with the press con yesterday, marami tayong mga information na nakuha indirectly from Janno. Isa na dyan yung isa sa mga katanungan natin na may asawa si Ronaldo, pero asaan ang kanyang may bahay? From the press con, it was mentioned na mag-iisang taon na rin na hindi sila magkasama. At si Ronaldo Valdez ay nakapisan sa kanyang anak na si Janno Gibbs, na ang kasama lang nila sa bahay ay yung driver at isang kasambahay. Kaya sila ding tatlo yung nag-went through sa paraffin test. Ngayon, lumabas na rin yung results ng paraffin test. Mabilis lang daw ito nangyari at they're all negative. And so, isa sa main point ng discussion ng press conference was that nadidiin si Janno na parang siya ang may sala or suspect sa pagkamatay ng kanyang ama. Hindi na-clarify kung talaga bang suicide ang nangyari. But it seems like it based lang dun sa mga indirect hints na nabitawan ni Janno. But then again, wala tayong formal admission or clarification about what really happened there. Ngayon, puntahan po natin yung pinakamalaking hinaing ni Janno Gibbs dun sa press conference. Dalawa po iyon. Una, nagre-require or nanghihingi sila kasama ang kanyang lawyer ng public apology mula sa police sa mishandling ng kaso ng kanyang ama. Mula sa nag-leak na video during dun sa response ng kapulisan sa kanyang ama, at pangalawa, para din dun sa mga irresponsible vloggers. Why am I making this content?
Apparently, I'm so drawn to the fact that napamura sa galit si Janno Gibbs sa ibang mga vloggers dahil sa mga wrong informations, dahil sa fake news.
Sa kanilang lahat yung mga binanggit ko and pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet, fuck you. I think that's the better statement.
May mga na-mention siyang mga vlogs, yung mga content names, I think tatlo yon. And all those three are pertaining to him confirming na siya ang suspect, na yung kapatid niya ay masama ang loob sa kanya at hindi siya mapatawad, at yung kanyang dating asawa na si Bing ay talagang itinatakwil si Janno Gibbs sa pagpaslang sa kanyang ama. Ikinakasama ng loob ni Janno na bakit kailangang lumabas ang ganitong content para lamang magkaroon ng views ang ibang mga vloggers para mas maraming engagement. So he's pointing that eto na daw ba talaga ang klase ng mga content creators na meron ang ating bansa ngayon? They're making these things at the expense of their family. At ang isinabi nga rin ni Janno, sana ay huwag mangyari sa kahit sino na namatayan o pamilya ang pinagdaanan nila.
Ayoko na mangyari sa ibang tao itong nangyari sa amin.
Imagine nga naman, kakamatay lang ng kanyang ama at alam din naman nating hindi ito ordinaryong pagkamatay lamang. So you have to grieve and process a lot of things and at the same time, iintindihin ninyo bakit may leak na video, tapos ang daming mga allegations, at ang punto nga din ni Janno, hindi lang ito allegation with question mark ang kanilang mga thumbnails, but rather ito ay confirmatory, certain na. So talagang hinusgahan na si Janno. I personally feel, being one of the vloggers na nag-vlog tungkol sa kanyang tatay nung panahon na yon, I think dapat talaga po na maging responsable tayong mga vloggers. If you really are not certain, then use a question mark. Who are you really to judge Ronaldo Valdez and his family? Grieving, nasasaktan. Tapos ikaw, talaga namang gumagawa tayo ng ibang anggulo ng chismis nang sa ganon ay mapanood ang ating mga contents. Sabi nga ni Janno, talaga bang gusto talaga natin ng views at their expense? Isa yan sa talagang sobrang ikinagigigil at ikinasama ng loob ni Janno Gibbs. And then, another thing that I'd like to point out is that if you are making vlogging as a living, and you are into vlogging, it is really your responsibility to be fair and to only relay facts. Typical na nga sa ating mga vloggers na nakikisawsaw sa mga malalaking events, sa malalaking mga critical issues na nangyayari sa paligid natin, mapa-showbiz man, politics, or kung ano-ano pa. Chances are we are fanning the flame. And so the least thing that we can do really is also to lay out facts. And if you can't do that, if you can't avoid, then that's when you introduce commentary, your personal opinion. But even if you share your personal opinion, it's also that important to lay out facts. Kaya nga po yung ating content structure ay we also give out mga facts na nagagather namin and we do research as well. And sometimes, maski na umaatake yung pagiging marites ko, I really have to control myself because being a vlogger is a huge responsibility. At naiintindihan nyo yan. Kaya nga, yung dopamine kapag maraming engagements, ang taas-taas, di ba? Kasi we all want that. We all seek attention. Viewers, engagements, probably mga endorsements afterwards. But the point is, let us be kind. Let us remember that bad karma is definitely out there. What you put out there will definitely go back to you. And no wonder, maraming nagfe-fail din ng mga vloggers. At ang pinakamasakit po na point that I'd like to share is, at this day and age, hindi po ganun kaganda ang tingin ng netizens sa mga vloggers. And last point for this commentary is that Janno Gibbs specifically said, shame on you and F you, not just sa mga vloggers, but also sa mga netizens. Dahil sa dami ng shares, ang dami ng mga comments, hinusgahan si Janno at ang kanyang pamilya. Ano ba ang nakukuha natin for doing so? Alam na natin na wala pang public information na shinare ang pamilya, tumigil na nga rin ang kapulisan sa paglilik ng mga information, they're controlling it, and yet tayong mga netizen, we're sharing these info. Ang realization ko nga kanina while preparing for this, eh, totoo talaga yung nangyari dun sa panahon ng eleksyon, na ang tao talaga ay pwedeng-pwedeng magkalat ng fake news. And it's not just about the election, the politics, and the celebrities. It's really about the type of person that you are.
If you think na hearsay lang yan, magdalawang isip ka naman. Kasi you might be a contributor sa pagsira ng buhay ng iba. Isipin mo na lang if it's bad karma, what if sa pamilya mo, sa anak mo, sa asawa mo mangyari yung ginagawa mong pag-share ng incorrect or fake news? Isipin natin yung magiging balik ng mga ginagawa natin in everyday things that we do. Going back sa pamilya ni Janno Gibbs, sa pagkawala ni Ronaldo Valdez, this family is still grieving. Janno Gibbs said, it's traumatic. It's a tragedy that they went through. Who would really want to go through that? Another thing is, haharapin mo yung netizens. Eh ako nga lang minsan kapag nagpo-post may mga nangbabash directly or indirectly, opposite yung kanilang opinion sa opinion ko. It makes me feel bad. They are really ruining a day. And imagine you've lost someone and here you are, left and right ang commentaries ng magagaling na netizen. Tayong lahat yan, hindi ako magmamalinis. The least thing that we can do really is to be mindful of what we are going to share to our own social media pages. That way, we're responsible, and once again, please let us spread kindness and love. Never hate, especially at the expense of others. With that, Brealers, I hope na may natutunan tayo sa pagkawala ni Ronaldo Valdez at sa pinagdaraanan ng pamilya ni Janno Gibbs.